Ayun, Boss Barwin, kinuha ko lang yung cellphone ko. Pero may papakita ko sa'yo bad news. Sana isa lang yung nangyari na ganun. Gusto ko sanang palitan pero mahal ang pyesa. Ayan yung isa nang hina. Magmamaltata, ewan ko. Wala oh. Ewan ko kung ito yung nanghihina. Oh, nagmaltata siya. Sa tingin ko. Tama ba? Nakalaylay. Oh, wala na. Update na lang kita kapag siguro umabot ng ano, dalawa o tatlo yung patay, palitan ko. Pero kapag isa pa lang, ganun talaga, Boss Barwin. Bawi ako sa next na ano, ang parating ko. So, ayun, maraming maraming salamat. Ayan. Peace out. Ayun mga kagambebes, ito na yung order ni Boss Barwin ng tiga Pampanga. Ayan. Nakaayos na. So ayun, maraming maraming salamat. Peace out.